Uh, siya pong nag-request. Sino po yung mayor? Si Mayor Alice Goo po. Si Mayor Alice Goo ang nag-request ng Pogo. Opo, para na sa... bigyan ng lisensya ng Sangguniang Bayan at ang Pagkor ang nagbigyan ng lisensya. Yan po ang alam ko po. Therefore, alam po ni Miss Alice na mayroong Pogo sa Bamban at siya ang nag-request na ang Pogong yan ay sangayunan ng Sangguniang Bayan at kayo kayo ang presiding officer ng Sangguniang Bayan. Opo, uh, bakada niyo po ba si Miss Alice? Uh, naging ano po naging kakilala ko po noong ako ay mayor 2001. Ah uh, noong 2001 nakilala uh, niyo sa paanong paraan niyo nakilala? Ah uh, nagpunta po sa uh, aking opisina noong ako ay mayor uh, nag-apply po ng permit para sa kanyang piggery. Ano pong, ano, ano pong pangalan nyo? Uh, Leonardo Cruz Anunciacion. So, hindi po kayo ang nagpatakbo kay Miss Alice bilang mayor? Hindi po. Yung dating mayor na Pelisiano, bago siya naging mayor? Bago po kayo naging mayor? Bago po ako naging mayor, Uh, kayo again, po yung naging mayor, correct? Opo, oh noong 2001 po. Nung okay. bago kayo naging mayor, ang mayor po si Feliciano, correct? Ay hindi po. Sino po yung tinutukoy ni Miss Alice na, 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 sa kanya bilang mayor? Si John Feliciano po. Si, sino po siya? Naging mayor po siya, di ba? Opo, oh, oh naging mayor siya po after me po. Ano po yon? After mi po siya po naging mayor. Pagkatapos po niya, pagkatapos po niyo naging mayor kay naging mayor siya. Opo, si Mayor John Felipe. Okay, siya. since po kayo naging mayor. Uh, ano po pangalan niyo ulit, Mayor? Uh, mayor Leonardo Cruz Anonsasio. Mayor Leonardo Cruz. Uh, since naging mayor po kayo dati, bakit bakit po kayo tumakbo bilang vice mayor ni Miss Alice? Uh, kasi po kinuha po ako ni uh, dating mayor uh, John Feliciano upang maging teammate ko po siya bilang mayor. Ano po yon. Uh, kinuha po ako ni uh, Mayor John Feliciano para siya po ang magiging mayor ko. Bilang vice uh, kinuha mayor po, ako. kayo ni Mayor, um, Jan mayor para maging uh, partner ko po siya. Ni, partner ni Miss Alice bilang vice mayor ng Bamban. Opo at si Alice po ang mayor. po, ganun po. Okay. Bakit po kayo pumayag? Naging mayor na po kayo eh. Bakit po kayo pumayag na maging running mate ni Miss Alice na vice mayor? Para yatang bunga ba kayo ng ranggo? Di ba? Noong araw, vice mayor po kayo. Pagkatapos po, nagpahinga na kayo. Binabaan niyo yung ranggo niyo, naging vice mayor kayo ni Miss Alice. Bakit po kaya? Ano po ang dahilan? Ay okay lang po kasi naging uh, third-termer po ako ng mayor. So wala na po akong trabaho nun. So kinuha po ako ni uh, Mayor John Pelliciano upang siya po ang magiging partner ko po. Kaya uh, ako naman po, pumayag ako. Dahil po uh, <clears throat> marami po akong mga kakilala at marami po ako akong uh, supporter kaya yung mga supporter ko po ibinigay ko po sa kanya po kay Mayor Alice Go. Pero yeah. hindi niyo po alam si Miss Alice Go ay involved sa pogo sa Bamban. Ay hindi ko po alam. Hindi niyo alam. Your honor hindi ko po alam. Pero nung kayo'y kausap ko, I think kayo'y nakausap ko na dito, diba? uh, 'di ba? nakausap ko na po kayo. Oo. Pinakilala niyo 'yung sarili. Oh, yun lang na acting lang mayor ano yes, po? po. Tinanong ko kayo kung ano ang involvement nyo sa Pogo. Ang sabi nyo wala, di ba? Pero alam nyo may Pogo. Alam ko alam po. Alam nyo po yun, may Pogo. Parang hindi, hindi pwede hindi nyo alam eh. Ang ang Pogo po, alam ko po, isa'y legal. Sa distrito po, alam ko lahat ng sugal sa distrito ko eh. Inaalam ko po yun eh. Kaya alam nyo rin. Ano po, di ba? Alam ko po, yung Pogo is legal, legal po. Alam niyo yung Pogo legal. Yes, po. Sino po yung may-ari noon? Ang alam ko po, ang may-ari doon, na uh, nung, kap nung po ako ay vice mayor, nag-apply po sila ng, uh, ano, ng uh, resolution para bigyan po namin ng uh, resolution para po mag, uh, yung pong sungwang technology na binigyan namin po resolution ah uh, yun po, yun po ang aming ginawa noon nung ako yung Vice Mayor. Nung kayo po yung Vice Mayor? Opo. Okay. Hindi ka, hindi ka ba kinakailangan, Mr. Chair, na ang ano man po doon sa lugar ninyo ay meron pong lisensya sa sa bayan? Ano po? Alam ko po, meron po lisensya sa PAPCOR. Sino po nagbigay ng na lisensya? Alam ko po, yung PAPCOR po, A yung alam pag po namin. Alam po namin, mayor. Pero alam, hindi po, yung municipality dapat nakakaalam din, di po ba? Uh, Siyempre po kami po, in-endorse po namin yung... Ayan, in-endorse po nyo. Sino po nag-endorse, yung Mayor? Uh, kami po, ang, ang Sangguniang Bayan. Ang okay. Sangguniang Bayan. Siyempre, may bas-bas nung Mayor. Uh, siya pong nag-request. Sino po yung Mayor? Si Mayor Alice Go'o po. Si Mayor Alice Go'o ang nag-request nung Pogo. Opo, para na sa... bigyan ng lisensya ng sangguniang bayan at ang pagkor ang nagbigay ng lisensya. Yan po ang alam ko po. Therefore, alam po ni Miss Alice na mayroong pogo sa bamban at siya ang nag-request na ang pogong yan ay sangayunan ng sangguniang bayan at kayo, kayo ang presiding officer ng sangguniang bayan. Opo, uh, at bilang vice mayor po, ah uh, po ng uh, nagkaroon po ng motion para po bigyan po namin ng uh, eh siguro resolution. Ho, siguro um, ho walang binibigay yung focus sa ang bayan no <laughs> <laughs> eh bakit sa akin wala, eh po, wala po, alam, uh, yun, alam alam ko po ang alam ko po ang kalakaran sa uh, sa LGU uh, mayor alam ko ho wag niyo po kaming gagawin tanga dito alam ko ito naging mayor po ito eh Oo. Oh, kaya ang tanong ko lang sa inyo, ito, siguro, hindi ko naman sinasabi sa inyo meron eh. Sina wag mo niyo akong tatawanan. Ay, hindi, hindi. Ang inaano ko lang, siguro po, wala naman kayo natanggap sa Poguro na binigay niyo lisensya. Ano? Ay, wala po. Ah, wala po. Salamat po at na uh, nagsasabi kayo ng totoo. Ha? Ah? So, Miss Alice, tama ba, yung, tama, tama, ba yung, sinasabi ni uh, Mayor Orleo? Um, regarding naman po doon sa sinabi po ni Acting Mayor uh, anong Session po, hindi po ako yung kausap po nila. Ah, al alin yun? Ah, hindi po ako kausap nila. Hindi ka ang kausap nila. Pero ikaw ang nag ng Pogo asangguni ang bayan. Yung Pogo po na Junior 1 po nag-apply. Po, ng resolution po sa kanila. Ang sabi ni acting mayor, ikaw ang nag-endorso ang bayan ng Pogo. Oo o hindi? Uh, hindi po. So, nagsisinungaling yung acting mayor. Teka, teka. Ano mo? The, yes, oo o hindi. Nagsisinungaling po yung acting mayor. Ang sabi uh, to ha, ulitin ko sa inyo ha. Ang sabi ng acting mayor, kayo ang nag-endorso ng Pogo para bigyan na lisensya ah, ng pagkor at inendorso endorse nyo sa sangguni ang bayan na siya ang presiding officer. Ngayon sinabi nyo hindi. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. nakka mo nung tumabukang mayor. Nagsisinungaling, oo oh, hindi. Your Honor, you're under you're oath. Me. Opo, I'm under oath. You're please. under oath Opo, and if you answer me, nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi? Hindi po ako yung nag-endorse. Teka, teka, teka. Sinabi niya eh. Sinabi niya ikaw nag-endorse eh. You answer me. Hindi po ako nag-endorse. Hindi ka nag-endorse. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung, yung mayor. Uh, Nagsisinungaling acting, yung acting mayor. Your Honor. teka, teka. Bakit ka umiiwas? Sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sabi nung mayor, in-endorse mo. Ibig sabihin, itong tanong ko. Nagisinungaling yung acting mayor. O hindi. Your Honor, hindi ko po alam ko. Oo lang... o hindi. Your Honor, hindi po ako nag-endorse. Teka, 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 teka. Hindi ka nag-endorse eh. Tama. Yun ang mo, di ba? Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang simple na ng tanong ko eh. Tagalog pa nga eh. Di ba? Therefore, kung hindi ka nag-endorse, in-endorse sabi ni acting mayor, siya, ikaw ang nag-endorse, Teka, it's nungaling yung acting mayor. Your Honor, hindi po ako nag-endorse. Teka, teka, teka. Huwag mong babaguhin tong... Teka. <laughs> ano ba naman? Hasabihin mo lang yes or no. Yes or no lang. Ba't papapain mo pa na hindi ka nag-endorse? Uulitin ko ang tanong ko, ha? Para kang yung sa budget hearing ng ano eh, DepEd eh. Ha? Uulitin ko ang tanong ko, ha? Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sino nag-isinungaling? Ikaw o siya? Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling. Hindi. Therefore, siya nag-isinungaling. Uh, I, think, teka, teka, I, I think better hindi ka your, your, opo, I think your What, Honor better teka, tanungin po natin siya. Dito.